Ano, nakabenta na uli.
Hello!
Dito ka, Brianna.
Aramang.
Oh, dito.
Hindi ni.
Eh, dapat para pipilitan lang.
Dini ka ate, dini oh. Uy. Oh. Uy.
Medyo.
Dini kayo. Doon din eh. May kutsilyo din eh.
Bang.
Dito ka, Marian.
Dito na ako.
Oh, lumipat na ang popcorn.
Oh.
Lumipat na.
Yan.
Sino naglipat niyan? Ah. Papa. Tara, bibilisan mo.
Dini yung basura. Oo, teka lang, ito eh.
Ay, lagi na si teka lang, teka lang.
Ito naka-video eh.
Po. Iti ate.
Di naman yung ninang ma. Papa.
Mais, kaya pagay! Mais! <laughs> Hindi ng basura.
Ah.
Pabalik pa lahat.
Ewan ko kung kaya lang.
Ayaw naman ito.
Magtimbang ng 5 muna.
Malalaglag yung buhok.
Pa!
Itong mais.
Parang nagkikita ko.
Ikaw ito yung taga-imik. Eh, bili po kayo, mga suki.
Kaya, ito ko tangay.
Oo, teka lang muna.
Ito naman, Papa.
Pag may nabinta na, ha?
Lang.
Marco, nito. Pati na lang, teka lang.
Yun na.
Sabi lang. Hawak baka ito malit yan. Hawak yan.
Hawak kayo, baka matumba doon, dali.
Mukhang tumawak. Ay, dali.
Uy, hawakan lang yun. Baka magulat.
Hello!
Gate ng Green Valley.
Ah, dalawa po ang gate ng Green Valley.
Yung malapit dito.
Ay, pares lang po, tapatan lang.
Dito na, no?
Ang itanong nyo ay ano, aring kabila may tangke, yung kabila wala.
Doon, yung doon. Kaliwa.
Ay, ito na ho yung may tangke. Doon po ang gate sa kabila. Kaunahan gate po, papagayon. Sa mineral.
Bango naman kutsinan.
Mabango ang kotse. Aba, masipag yun kaya nagkakotse.
Ay, wala.
Naamoy ko eh.
Aba, sasakay tayo dun. Gusto mo tayo may kotse?
Ah.
Baka bibili tayo sa piyesta, dalawa.
Putik.
Sa akin ang maliit na.
Oo.
Hindi ako marunong
Ha?
kotse. Kaya ako motor. Matigas ang
Oo. Ah, matigas iliko ang motor. Kotse motor, ate may bilhin sa piyesta.
Akin kotse lang yan.
Kuya King, mais! Dumali ka na rin. Hala, pili.
Wala na ako sa kilo.
Salapi na lang sa iyo at ay talaga.
Patara, pero na.
Papili yan, papili si Kuya King.
Patara. Pabili.
Mama, pagka nagbayad, bibili na tayo. Gusto mo laging bibili, wala pa tayong pera.
Okay. Yay.
Yehey!
Yay.
Ayos na. Ilang kilo kuya, no? Kuya, papagarne. Unang liko, unang liko. Oo, oh, bayad.
Kaya mo siya, Bebe Will.
Papili, pili, pili Kuya King. Tatanggal lang ko ng ganari, oh.
Tama nanda.
Mga 5 piraso pa ito.
Nini yung kiluan. Labas eh.
Spider-Man, Spider-Man.
Bebe, oh, yung kilo daw.
Ano ba ano?
Na, anay po yun.
Asan?
Ah. Ano ba?
Baka nagbahay na? Ikaw pala.
Dahil mo so, dali, excuse me. Ang dali.
Ay, bayan na, ayos na.
Sobra.
Yan, may palabis pa.
Awa, aray!
Ay, sorry, sorry.
May ipit. Salamat Kuya King.
Dali na.
Tara, aray.
Sabi.
Papa, tara, baby na.
Ika lang, isa pa. Gusto natin bibili. Mamaya, bibili tayo Shanghai.
Upo ka lang dito.
Bala ka dyan, hindi tayo bibili.
Pag makulit, bunso.
Mamaya, okay.
Lagi na si Mami Yabing.
<laughs> Inip ka na ba?
Oo, oh, gusto ko nang masangay.
Kuya Libby. Kuya Libby, mais! Uy! Hinalokan niyo bawal. Woo! Woo! Tataas ko ito. Kuya, mais! Mais na puti! Uy, bili mais! Oh.
Pag si Papa nagbebenta, ang daming nabili.
Ay, iimitan mo.
Samahan mo daw ng biro.
Hindi natin si Kuya Libby ay pag tumingin.
Nagwawala.
O hay, sabi mo doon sa tao, bibili po ba kayo? Dalan mo hayo, Brent, hay.
Pili po kaya!
Oh, hay, dala mo. Oh, ganito. Oh. Bibili po kayo gana rin.
Oh, ano eh.
Oh, hay, oh.
Dadala ko.
Oo, doon tayo, para tayo bibili ka ng ano. Tingin ka sa daan ha, baka ito yung mga ano.
Tandaan.
Ngayon.
Ano ba? Bebe, ano na?
Bili na po kayo ng mais, hay.
May sasakyan.
Alokan mo yun, nagwawalis, hay.
Mamaya, aray. Bibili. Tabi ka ha? Takbo, bilis.
Oh, ubusin na ba ito?
Tabi, tabi.
Bakit tigil isang kilo ba ito?
Ba't gagawin tig isa-isa?
Kasi, hindi ko
Nag-aalok, oh.
Pasobrahan na isa. Yung mga maliliit.
Nag-aalok. <laughs> Kuya Levi, mais! Uy, palaga! Ha? Ah, may mais daw sila.
Anong sabi daw?
<laughs> Ano sabi mo?
Ang salamat daw.
Ah.
Salamat.
Hindi na. Salamat daw, papasalamat ka din.
Uy, Brent, mag-ito tayo. Otay!
Otoy, tabi, tabi.
Tabi ito, tabi.
Papali na.
Teka lang, Otoy, last ball, last ball.
Ay, umulit ka kasi tayo. May sasakyan.
Yan, si Kuya Erwin natin alokin, no? Huwag kang tatawid ha, baka kayo masagasaan.
Wala area. Wala area.
Mais! Kuya Erwin, mais! Puti!
Ay, wala naman ako pera yun, ay, pag yan.
Salapi! Oo, oh, wala.
Aba, marunong ang mag-bike sa dulo.
Aba, magaling ang magbike yung dumaan ano.
Ay, yung nagdala.
Ikaw hindi pa magaling mag-bike.
Ah. Baka ayos na yan, mamaya na ulit.
Ay, Mama! May papaturuan ako.
Madami pang bibili pahapon.
Mama, alam mo yung saya ko. Yung paganto, paganto, paganto.
Oh.
Paganto.
Mm.
Uti, huwag ka sa kalye, uy.
Upo na dito, hali. Huwag malikot.
Kaya nga malikot, ano kasi dito.
Oy, anong usapan natin? Huwag malikot ah.
Kaya mo ba rin buhatin?
Ay, masira na.
Tapos na dun, kaya mo buhatin.
Ito, bebe.
Ipapatanggal.
Hindi, hindi.
Tanggal.
Tara na, bibili na.
Bahala ka, bahala.
Bibilhan ko nga si Utoy.
Timbangan ko na to.
Oo. Doon, bili, mais.
Best friend!
Bili mo na mais. Yan. Isang violet na yan, para 2 kilo. Dali.
Eh, aray pang iwan sana.
Eh, dibihan mo na. 1 kilo lang ako bibilhin mo ay.
Magkano ba yan?
50 na lang sa iyo. <laughs> Makakabinta rin. Walang hiya.
Napatawa pa si Mama.
Sasabihin ng tito, buhay na mano, buhay na mano, ano.
Hindi naman tupa.
<laughs>
Utoy, alokin mo yung nabili. Brent, saan ka galing doon?
Salok ba na?
Ano bang trabaho mo?
Tara.
Abay, ang tinda.
Ah, kapiliin mo.
Ay, ikaw ba nagtitinda rin ng mga ano?
Ang tinda na ulit.
Ano mga paninda mo doon?
Kaya, good quality.
Ang lamig yan.
Galing ka sa gruto. Marami kang binta ngayon, ano? Ubukas pa ang hataw.
Tama lang.
Kakain ko.
Ikaw ba may asawa na?
Dalawa na anak ko ah.
Akala ko dalawa ng asawa mo.
Aba, dito.
<laughs>
Ah.
Kaya talaga hindi.
Ay, nagulat ako sa iyo. Dalawa na. Ikaw ba may asawa na? Dalawa na. Oh. Oh. Eh, hindi mo lang bawasan yung kanya sa tindahan. O, Teo, makakabinta na. O, tabi, tabi.
Tara,
Kuya Mac, mais.
tara, bibili.
50.
Bibili.
Mamaya tayo bibinta pa, oh. Pili.
Sabihin mo dalawa lang.
Magkano ang kilo?
50, Kuya Mac.
Ay, bigyan ko sa kilo.
Isang kilo daw. Kuha na ano.
Bala.
Plastic. O, Teo, saglit lang.
Putoy.
Pili.
Pili na. Ito, ito, ito.
O, Teo, ang kulit.
Alis ka dyan, alis.
Sige.
Malalaki.
Oh.
Pili, kaya Mac, pili.
Papiliin mo pa.
Hindi mo yung pogi.
Are, are. Oh, si Marian eh. Magkakamukha taa. <laughs> Tabi natin, tabi. Ilan na? Yan, lagi pa. Isa pa. Pati isa, isa pang malitlit, Kuya Mac.
Ako na bibigay!
Ay, siya nga naman pala. Bigay, bigay, ay.
Yo!
Kulang pa. Kulang pa ito. Yan, bayad. Ay, talaga kukuha nila na yung bayad at bibili daw kami Shanghai, ay.
Ay, wala nagtitinda ngayon ng Shanghai.
<laughs> Yung kuha, kuha, ito, kuha.
Oh.
Yun, magpasalamat.
Thank you po.
Ay!
Ano sasabihin mo?
Hindi ka ba?
Oh, yun. Ay, hawakan na yan at tayo bibili na. Tara.
Ha!
Ah, kita mo naman si friend, makabenta na. Mais, mais!
Ikaw mo okay.
Natanggal na, tinatanggalan ko. Teka, teka. Oh, si Bibi, kilo na ninyo.
Ako na magkikilo.
Tit, lalong bilis maubos.
Ah!
Ako na mag ano.
Oo.
Papa, yung kalat ko.
Naay pa, oh, may dadaan pa. Oh.
Ito pa, oy.
Mais, mais. Ano yan, anuhin?
Wawalisin ko yan. Ako na magwawalis niyan.
Wawalsan. Oo. Lalagyan, plastic. Mais, mais. Sabi mo, ito, mais.
Bebe, akin na yung mga plastic. Ale.
Hey!
Ah, nakakabit na.
Unahin na. Ay, isa-isa mo lang nini. Uy, kumuha ka lang dalawa.
Dito na.
Andun na.
Mais, mais. Ay, si Macro Shoe, bibili yan.
Ito ba? Hindi ano.
Ate!
Ano?
Ate nila, mais.
Bili mais!
Nakabili nga ako kay Regine.
Regine Bang.
Ano kay Umak?
Bili ate!
Ah, may tinda silang mais.
Pero ano naman, dilaw.
Magkano ang binta nila?
50.
Ate!
Oh.
Bili na!
Yan naman ay puti ano.
Oo.
Bili na! Kami nagtitinda na.
<laughs>
Pinakuha ko.
Wow! Ang dami nabili ano.
Ah, hindi yan ay.
<laughs>
Papa, tara na!
Teka na, aalokin ko pare, baka hindi alokin nila. Oh. Alokin mo yung naglalakad yun, oh.
Oo, hayo. Alok yun.
Ay ako!
Nabili yan.
Oo nga.
Si Macro Shoe, bili na po. Ay.
Kulang pa dalawa.
Bili na po kayo mais!
Mais, Macro Shoe. Ha? Nata ko may ahinti ay, oh.
Wow.
Ya, gulay, oh. Aba, talaga nga naman.
Ayaw bumili. Gusto niya maliit.
<laughs> Gusto maliit ang mais.
Bye-bye.
Gusto niya maliit ang ano niya, katawan.
Healthy food pag malaki ay ano.
Ah.
Ka na.
Ay, kasama ikaw pag bibili ako.
Bili ka na.
Utang muna, wala akong pambili eh. Pero sa bali.
<laughs> Ah, ikaw pa ang babayaran, no? <laughs> O tara, ibibili ko na si Utoy. Ano na bang gusto niya? Shanghai.
Sangay.
O ay tara.
Shanghai.
Hindi ka na ba nagtitinda eh?
Papalasta ka na lahat.
O Shanghai.
Oo, tigig isang kilo. Hiwalay lang yung mga mapapangit.
Shanghai.
O, are. Oh.
May pera na ako. Wala sa money.
Gagastusin ba natin lahat yan? Yung ganda rin mga...
Basta ako na, ilagay mo na doon.
Yun, are nakamotor. Kuya, bili na. Bili na po. Yan, oh.
Hindi mo rin.
Parahin mo. Bilhin, mais! Bilhin, mais! Ay, hala.
Sabi ko, yun, hindi na-stop.
Ay, oo. Hindi nga daw, ah.
Ay, nakasal ka.
Parahin mo. Sabi, stop. Bili na po.
Ah, sa iba pala yan.
Dumiko naman. Ay, wala. O tara, bibilang ko na nga si Utoy ng merienda.
Ito yung magaganda.
Yeah.
Ito, mama.
Walsi, walsi. Yan, mais po uli. Last ball na wari ko yan.
May dalawang piraso sa ako ay.
Oo. Walsi. Dakot. Dakot. Kapit, Utoy, kapit. Kapit na maigi. Bakit? Mapangit.
Ano ba?
Ay po, mais.
Pa! Para pumili
Dakot, dakot.
Maganda ko.
Dakot. Asa nini, di ni balatan. Mamaya na uli rin para lahat ay sariwa. Teka.
Oo nga na.
Patara na! Papa, tara na!
Oo, maya.
Yun yata ay
Mais!
23.
Ha?
Yung binibili nun.
Oo.